Hi guys. Punta kami ngayon sa tubuhan ng ano, kapatid ko. Muha kami tambo tsaka ano, tambo yung labong. Labong sa tambo sa Ilonggo. Tsaka pati ubad. Nguha kami tambo.
Wala di.
Ang pagkuha tambo, sexy pang isa. Ayan na. Bisita sa tubuhan.
Hindi nang tubuan mo rin.
Then,
Ah, mo pagit na eh.
tita ko gali.
Laba man sa.
Laba.
Kung asa. Kung asta dito sa may kawaya makagdiring man o laba man sa. Ano yung mo na?
Manguha tambo.
Ano yun? Tapos may ari pa na yung singko ariyas. Sino? Dam, dako man. Laba man sa rin.
Dako man.
Kung tubo. Kung tubo nga gamay sa.
Oh my gosh.
Kukuha ng tubo?
Payat.
Ewan. Pila lang ni ka ano? Pila lang ni ka truck ya?
Ari pa di kasama niyo?
Mm. Lima ito hindi gid ni tanan.
Dalawang truck.
Mga dalawa ka truck na niya.
Hmm.
Gamay lang.
Ano na?
Ano sa baaw?
Makadukot bla.
Ano sa baaw lang? Ito.
Masugot ko sa ano? Sa tubuhan. Damo, damo! <laughs> Ay!
Tambot shoot.
Manguha kami tambo, bamboo shoot. Aray ko.
Si Ate Lani wala na istorya. Oh. Birthday mama niya, di ba?
Subong, birthday ni ma'am. Ay, wala, eh, ano eh. Baka doon si mama sa Manila rin eh.
Ha?
Baka doon, oh. Ayan guys.
Ano na?
Baka doon niya man.
Sino?
Sila Len.
Sino?
Sa Manila. Yan magkuha. Ala, ala, suba oh. Yan, suba. Sapa. Tingnan ko nga. Yan, may karbaw. Hmm, sapa dito. Nag, ano kami. Tingnan kami. Hala, nanguha na sing ano. Kasama ba to sa ano nyo? Ginrentahan rin? Kasama? Sa ano?
Ano? Oo, kawayan kaya ano.
Kawain kag saging? Oh, kasama pala to sa gin binili ng mga kasisteran ko. Ay, mga kami ubad. Ilagay sa manok. Ayan, pagkuha sang ubad.
Di na sila yan. Nagpundot sa, sa taas ya. Sarap yun sa munggo eh, no?
Hmm. Hindi pwede sa sa munggo.
Ay, hindi sa munggo? O, ba't lang kagang ano? Di sayang, gin, gintapas amo na.
Ang.
Ang, ang ano?
Ang.
Na eh.
Ano? Hmm. Tumubi na gyapon.
Tingnan pa namin sa kabila. Damo, saging. Diba? May upo pa. Hingal ako ah. Ayan na. Gadag, may pagkali di oh. Balay na siya rin, no?
Ha?
Balay?
Kamalig na amo nang gabantay sa pag hindi sa karbaw. Iyan lang sa pangilid mga tanong iyan na.
Hmm. Ayun, eh, layo-layo naman yan rin.
Ha?
Layo-layo.
Nakuha niyo to tanan? Idugangan pa? Dagdagan pa natin? Ito, dalawa. Haro. Hari, ito. Haro kay binangon mo dalawa. Ayan, dalawa. Hindi na mahirap. Kunin pa.
Ganito ang sapa sa amin. Ito ay gabi-gabi. Buhay probinsya. Malalim siguro yan dyan.
Ay, hindi manan sa karbaw.
Ang iyo kampo din kutob rin sa babaw.
Amo ni, dito.
Nipis naman imo kampo mo tubo kayo.
Ang.
Nipis.
Itong lagay dito sa tambo eh, oh. Saluyot. Saluyot ang ilalagay sa labong. Sa diin pa may nagabang ano? Are. La. Ay, are, di.
Gamay pa sing okra. Tapos na kami kuha ano. Ah. Dami pala dito tanim. Mm. Nagkuha. Ah! <laughs>
Ito na aking tugabang.
Tugabang. Pagkatapos kuha ng ano, ng tambo, kadto kami diyo.
Oh, seven eleven oh. Mabayaran di ka seven eleven na ba ayo ah.
Bili pan sahog.
Do isinso man ang payaw pa? No?
Siyempre,
Isinso man ang payaw pa ma-L P T. Grabe mo naging negosyo ko di gali sa payaw oh. Dako kasinsado ba gali ni? Hindi pa. Ito sarado man na. Hindi pa na kulit mo. Ha? Hindi pa na kulit.
di ba nag-operate bago pa lang.
Bago pa lang.
Tangina pa yung ikaw nag-ano, no? Kuha sila, oh.
Start yun ang business niyo. Muna itsura sa payaw.
Hmm.
Hindi sa una do ano man eh, sa una do karinderya, do karinderya ni sa una.
Wala.
No?
Baba na tayo.
Ayan. Tsinelas. Oh.
Oh, yung jacket mo.
Yan ang palengke ng payaw.
Amo na yung ano, ang public market ng payaw.
Oh. Hmm, yan kami. Yan pang isa.
Kala ko po sa seven eleven.
Ah, grabe, tsura ka ba?
Oo, oh, nami kasag.
Yan. Payao Public Market.
Pag mabakal ka mo sang ano eh, sang gulay.
Pasalubong.
Hindi pa sa lubong gulay para
Ano kung pagkita mo sa amin kung tao kulay?
kaya gulay oh, para susunod nga adlaw pala yaw.
Hindi yan. Bakal kaya tuyo.
Mga ano,
Yes, muna yung sulod sa ano, tienda daw subo. Sa diin? Oga. Ah, ay nami sing ano oh. Huh? Ay pila diyo?
Sa kilo
Ay pila ang kilo? Hindi. Mangkot lang ko. Dali lang. Ah, mapuli na kami.
May spaghetti pa ito. Gusto niyo spaghetti?
Ha?
May spaghetti pa da. Pare ko Kamatis.
Magi de, makuha sa ano?
Kamatis.
Down ka sibuyas kag kamatis.
Wala na di pala sa down sibuyas.
Ato ho?
Nara na.
Hmm?
Hmm.
Ang tao? Buwas pa man tama, buwas pa man tama bakal sa ano?
Ibag-usin.
Aluto sang
Hindi ay yung ano bala yung isda. Lutuon na ito mga.
Kamatis. Hmm, tindahan ng kapatid ko. Puli na kami, mapuli na kami. Baboy laki. Yan ang baboy yan. Ito, laki. Eh, sobrang laki. Ito ang bahay namin.
Kira.
Tama ni Julie mo na.
G O E L Y A.